Ito yung inabandona dito sa Namseoul Daehakyo. Hindi ko alam kung ano to. May peace, may fuck you. Gusto kong pasukin to kasi nung pumunta ako dito nung gabi, kinakabahan ako. Hindi ko alam kung anong meron dito. May dugo-dugo pa. Wow. Ayan o. May dumadaan din naman. Yan. May jogging naman dito. Ayan o. Pasok na ako dito. Kinakabahan ako. Ayan o. Tapos dito. Ano to? Kwarto. Tapos yan o. Yung building sa labas. Inabandona na. Ito. Nakakatakot. Wow. Mahirap daanan. Pasukin ko to. Kinakabahan ako ba? Ayan garo. Ayan, ano kaya yan dyan? May daa. Tapos yan, may loob pa. May ano pa dyan? Babalik na ako. Kinakabahan ako, gar. Labas na tayo. Ayan ang malaki yan. Abandon ano yan. Ha? Ito siya. Hanggang dito. Yan, may C R yata yan.
After ilang araw nagpasama ako sa mga kasama ko.
C R nga.
Kinakabahan kasi ako eh.
May papasukin kami dito na abandon house sa Namseoul Daehakyo. Ito. Ayan oh.
Hunting kami sa tanghaling tapat. Ay, hindi pala tanghali.
Kita nyo yan.
Init.
Ayan yun oh.
Ano anong ginagawa ni Manong?
Ayan.
Ah, ito.
Ito yun.
Oh, naman nakakatakot dun. Baka may course dyan ah.
Tabi-tabi po.
Pasok na tayo. Ayan oh.
Gagi, ang bigat nga sa pakiramdam. <laughs> Kaya pala kinakabahan ka.
Ayan oh. Hindi ka ba kabahan dyan, Carp, kahit mag-isa? Ayun oh.
Gagi, kinikilabutan ako. <laughs> Tabi-tabi po.
Ayun oh. Grabe. Di ka ba kabahan yan? University pero ganito yung ano oh.
Ano kaya ito dati?
Ayun oh, meron pa dyan oh. Kwarto yan. Tapos dito malaki.
Uy, may tao.
Pasukin natin to. Oh shit. Mabantay.
Ano, may kumain pa nga dito.
Ay, shit, may, may bathtub pa oh.
Animals yan. Walang bububong tao dyan.
Shit.
Hindi po.
Wala na talaga.
Ay, may ano pa siya dito, oh, bongo.
Bathtub oh. May C R pa din.
Putang ina mo. Gago.
<laughs> Dito na sa ilalim.
Sabi ko, silip lang po kami.
Ayun oh. Eh, ano kaya yan? Pasukin ko na to. Mayroon pa dito.
Gagi. Madilim na dyan, nakakatakot na dyan.
Eh, may exit oh.
May?
May exit. Shit. Ito sa ilalim. Ano to? Ayan oh. Ay. May exit dito. Labas na tayo dito.
Ang ganda nung ano doon.
Ito. Ito na yung ano labas. Ito na oh. Building. Shit.
All of us are dead.
Oo, oh, alam mo target. Di ba garden?
Kaya, basta.
Ano, doon may buong pa na. Parang bilang school siya. Ako, mga ganito nga, mga house.